Ba't napakaraming grocery? Saan galing to?
Ah, galing yan kay kumari mo.
Sinong kumari? Eh, ang dami kong kumari eh.
Yung kumari mo, yung galing sa ibang bansa, yung single mom, yung sabi mong kuripot, siya yung nagbigay niyan.
Kuripot yun. Pero nagbigay ng ganito karaming grocery? Tapos may isang sakong bigas pa? Siguro may ginawa kang kalukuhan, ano? Ba't binigyan ka ng ganyang karaming grocery? Huwag na huwag kang magsinungaling.
Malapit na kasi yung Pasko. Tapos wala tayong panghanda, kaya pinatos ko na yung alok niya.
Anong alok ang tinutukoy mo?
Kasi sabi niya, kung makailang bayo ako, yun din yung ibibigay niyang grocery sa akin.
Bakit ilang bayo ba?
Di ko alam, pero bilangin mo na lang yung grocery.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. thirty? Ibig sabihin, thirty bayo?
Meron pang keso de bula, oh, may spaghetti pa, may isang sakong bigas pa. Kulang yung sayo.
Kaasar naman. Buti ka pa binigyan.
Bakit?
Kasi si kumpare mo.
Bakit? Ano ba nangyari kay kumpare?
Kasi kahit nakaraming bayo siya, ako pa yung nagbigay.
Kawawa ka naman.
Hindi ah, siya yung kawawa.
Siya patuloy yung kawawa.
Oo, namuti mata niya eh.